Okay, pag-usapan natin ang tatlong simpleng senyales na lihim kang gusto ng isang babae at baka hindi mo lang napapansin. Mahirap bang basahin ang mga senyales niya? Heto ang solusyon para malinawan ka. Abangan mo ang huling senyales dahil kapag nakita mo yon, alam mo na kung kailan ka dapat kumilos. Una, nagiging mas babae siya sa paligid mo. Kapag may lihim na gusto sa iyo ang isang babae, bigla siyang nagiging mas mahinhin at malambing kapag kasama ka. Parang nag-iiba ang aura niya. Mas receptive siya, at ibang side niya, yun na hindi niya basta-basta pinapakita. Hindi niya yun pinaplano, natural lang yun dahil gusto ka niya. Pansinin mo, mas malambot ang boses niya, mas maingat siya sa pananalita, at parang mas mainit at mas gentle ang presensya niya. Parang tahimik siyang nag-iimbita sa iyo sa personal niyang mundo, kung saan walang harang, puro unspoken understanding lang. Hindi lang yon sa panlabas na anyo o galaw. Pati ang enerhiya niya iba. Mula sa atensyon niya sa pakikinig mo hanggang sa pagiging present niya sa moment na magkasama kayo, parang ikaw lang ang importante. Ipinapakita niya ang mas malambot at tunay niyang pagkatao. Ang espesyal dito, hindi niya yun basta-basta mafe-fake. Ang pagiging mas feminine niya ay tunay na reaksyon dahil interesado at attracted siya sa iyo. Ang body language niya at ang buong pagkatao niya ay puno ng senyales na kung mapapansin mo, malinaw mong makikita ang interes niya nang hindi niya kailangang sabihin. Pangalawa, nagbibiro siya tungkol sa inyong dalawa na magkasama. Kapag lihim kang gusto ng babae, isa sa pinakamagandang senyales ay kapag nagbibiro siya na parang kayong dalawa. Parang sinusubukan niya ang tubig sa isang playful na paraan. Hindi lang random ang mga biro niya. May halong kuryosidad at gusto. Tinitingnan niya ang reaksyon mo kung may posibilidad ba ng something more. Baka sabihin niya, kung tayo kaya mag-date, ano kayang mangyayari? O kaya tumatawa niyang sabihin, dapat siguro tayong magpakasal para matapos na to. Kahit biro lang, sinusubukan niyang bumuo ng koneksyon sa'yo. Ang mga biro na yan ay nakakagaan ng atmosphere at nagpapasaya. Pero paraan din yon para ipakita ang interes niya nang hindi niya direktang sinasabi. Kung hindi ka tumugon sa gusto niya, pwede niyang sabihing nagbibiro lang siya. Pero kung nakikita mo ang kislap sa mata niya at kung paano niya hinihintay ang reaksyon mo, malinaw na may ibig sabihin ang mga salita niya. Ipinapakita nito na gusto niyang kumonekta sa iyo emotionally at mentally. Hindi lang atraksyon ang ibig sabihin ng mga biro tungkol sa pagiging magkasama, kundi tiwala rin. Komportable siyang makipag-flirt sa'yo sa ganitong paraan.
Kung mapapansin mo, hindi niya basta-basta ginagawa yon sa kahit kanino. Para lang yon sa taong may espesyal na spark sa kanya. Kung nag-e-enjoy ka, comment ka ng kapayapaan. Punta na tayo sa pinakamahalagang senyales na dapat mong bantayan. Pangatlo, inaanyayahan ka niya sa bahay niya. Kapag inaanyayahan ka ng babae sa bahay niya, malinaw na senyales, yan na espesyal ka sa kanya. Hindi lang simpleng imbitasyon yon. Binubuksan niya ang pinakapersonal niyang mundo sa iyo. Ang bahay niya ang santuwaryo niya. At kapag pinapasok ka niya, malaking tiwala yon. Hindi lang pisikal na lugar ang pinagsasamahan niyo, kundi mas makikilala mo siya sa mas tunay na paraan. Ipinapakita niya sa iyo kung sino talaga siya kapag wala siyang maskara. Sa bahay niya, komportable at kontrolado siya. At kung ibinabahagi niya yun sa iyo, gusto niyang makita mo ang mas tunay niyang pagkatao. Baka mag-suggest siyang manood kayo ng movie, magluto, o magkwentuhan lang. Pero ang gusto niya talaga ay bumuo ng mas malalim na koneksyon, malayo sa distractions, sa intimate na space na, yun, iba ang dating ng usapan, mas personal, mas matagal ang tinginan, mas sincere ang ngiti. Patunay din yun ng interes niya sa iyo bilang lalaki. Ipinapakita niyang attracted siya at komportable siyang payagan kang pumasok sa personal niyang espasyo. Ibig sabihin, nagtitiwala siya sa iyo at gusto niyang makita mo ang side niya na hindi niya pinapakita sa lahat. At iniisip niyang posibleng magkaroon ka ng mas importanteng lugar sa buhay niya. Pansinin mo kung gaano siya kadetalyado kapag nandyan ka, mula sa pag-aayos ng lugar hanggang sa pag-aalok ng inumin o pagkain. Lahat yon ay para iparamdam sa iyo na welcome ka. Ipinapakita niyang mahalaga ka sa kanya. Ang pagtanggap sa imbitasyon niya ay hindi lang pagpasok sa bahay niya, kundi pagpasok sa isang lugar kung saan malinaw niyang ipinapakita na may espesyal siyang nararamdaman para sa iyo. Salamat sa panonood hanggang dulo. Mag-subscribe, i-like, at mag-comment na kayo hanggang sa susunod. Good luck sa relationships niyo.